Alright, mga kabuting-ting. Meron tayong ikabit na ano, solar panel. two hundred watts. So ito yung mga aspect niya mga kabuting-ting. Meron na I P rating, one I P sixty-five, twelve hours yung working time niya. So ito yung laman sa loob. Ayan. Ayan, may kasama pa siyang remote. Dito natin ikabit mga kabuting-ting sa taas. Ang taas nito, tatlong scaffolding. Yan ang ating oh, mag-layout muna tayo. Ayaw mo tumayo pre ah.
Ito ba?
Ah, dyan banda. Wait lang. Yan ang ating setup mga kabuting-ting ng solar panel. So two hundred watts siya. Ayan o, two hundred watts. So ibabaw yung ating panel tapos ilalim yung ilaw. Huwag niyong kalimutan mga kabuting-ting maglagay ng mga sealant para iwas na rin uh, leak dun sa loob ng bahay. Yan ang kabuting-ting, oh. Gumagana na. Oh, umiilaw-ilaw na yung kanyang ilaw dyan. Oh, mamayang gabi, ilaw na yan. Titignan natin. Yun mga kabuting-ting. Yung ating kinabit dyan, oh. Malakas din. Maliwanag na. Oh, maliwanag na ang labas. So malaking bagay din pag meron kang ganyan, oh. Libre na sa kuryente yan. Free energy talaga yan. Yan ang legit.